Hello, happy Sunday everyone! Dito tayo ngayon sa supermarket at mamalengke tayo ng ating pang-ulam. So, pag mga around seven thirty or eight or bago magsarado yung supermarket is makakabili kayo ng half price. Kaya katulad niyan, from five ninety-four to ninety-seven na lang siya. Ayan. O, diba? So, bumili ako niyan ng liwit or espada. Ayan. Although, hindi na siya ganun ka-fresh, pero okay na rin yan. Katulad na tong isang isda din kasi nung nakaraan puro tayo karne, mag-isda din tayo. Ito ding inada, o diba? Malaking tipid. Kahit yung karne, yung giniling tapos lagyan natin ng gulay. So, ayan, diba? Malaking tipid yan. Tapos bili tayong gulay. So, ang ideal mamili para makatipid is gabi, like seven thirty or bago mag eight p m. Ayan, dito po ako ngayon sa Big House. Ayan. O, diba? Malaking tipid po ito, guys. Ayan. So, sarap mag-ihaw ng isda mamaya. So, ayun lang. Thank you for watching. Happy Sunday!